Ayan mga kasalat. Nagamas ako ng palibot na aking ukay, eh, lalagyan ko ng kulambo. Ito, oh. Para di sa maano ng mga dahon-dahon o dumi. Ayan, kalawakan na natabasan ko na. Oh. Ayan, at kailangan to putulin to para may lapat ng ayos yung kulambo na yan.
But through the years it seems to me I need you more and more.
Ayan, putol na. Ano salat, kinakanalan ko lang para yung tubig niyan lumagos sa loob. Kinakanalan ko. Kinakanalan kailangan yan para yung tubig.
But through the years it seems to me
Ayan mga kasalat, oh. Para yung tubig niya hindi lumagos sa loob. Kailangan kanalan siya. Yan, lapit na matapos mga kasalat. Ganyan na, pag ano siya. Tapos mo muna. Yan mga kasalat, nililimasan na ng aking anak yung ano, tubig. Okay, para lagyan naman ng kulambo pag ano, no. Tapos mo muna po. Salat, gagawa ko ng pantusok ng ano, pantusok ng sa kulambo para hindi na siya matanggal. Tutusukan natin ng kahoy. Ito na, Bob. Ito na, boy. Ito na. Tusok mo muna. Tusok ko baba. Abo yun, layo niyan. Yan. Yan, sa to. Yan ang ano niyan, oh. Para hindi siya madumihan. Kaya lambat sa dito sa loob. Oh. Natapos na mga salat. Bali, ilimasang sabaw sa ano, kanin. Para sa mga ulam. Gagamitin. Mga salat. Paki-like, share naman po. Para makatulong po sa amin. God bless. Salamat po sa inyo. Bawal kay may tayo. Ano? Ay!